Hello po sa inyong lahat. Sa video naman po natin today, pag-usapan naman po natin kung paano ba makatanggap or ano ba yung qualification para makatanggap ka ng 주휴수당. So, ano nga ba yung 주휴수당? Ito po yung kahit na hindi ka pumasok ng linggo, bayad po ng employer. So, paano po yon? Usually, kapag Sunday, rest day po natin. Pero dito po kasi sa South Korea, kahit hindi ka po nagtatrabaho ng Sunday, bayad po siya ng eight hours ng employer. So, parang, parang libre po yan dito sa South Korea. Kasama po yan sa minimum wage ng South Korea. Ang tawag po dyan, 주휴수당. Kaya lang, minsan po, tinatanggal po yan o nawawala po yung bayad sa 주휴수당. Bakit? Yan po yung malalaman ninyo sa video na ito. Uh, siguro naka-encounter na po kayo na isang araw lang po kayo umabsent pero dalawang araw ang deduction. Usually, kaya po nagkakaganyan dahil halimbawa, pumasok ka ng uh, Tuesday hanggang Friday. So, umabsent ka ng Monday. Pero ang deduction sa payslip mo, dalawang araw. Bakit nga ba? Dahil po yan sa 주휴수당. Dahil hindi ka pumasok ng Monday, tatanggalin po yung bayad ng Sunday. Kasi sa minimum wage, kasama po yung Sunday po. Ibig sabihin, hindi ka nag- nagtatrabaho, pero bayad ng eight hours po yan. So kapag hindi mo nabuo yung isang linggo mo, usually kailangan po yan tanggalin. Punta po tayo sa mga kababayan natin tulad po ng mga O F W, yung mga E P S worker natin. Applicable po ito sa lahat ng empleyado dito sa South Korea, malaki o maliit, bayad po kayo ng 주휴수당. Kaya lang ang pinag, pinag-aanuhan lang po natin dyan is kailan ba siya nawawala or kaya, kailan ba siya tinatanggal ng employer. Yan po yung malalaman nyo sa video natin today. So halimbawa po sa mga E P S worker po natin, usually ang kontrata po nila dyan ay uh, forty hours a week. So ibig sabihin, uh, forty hours a week po yung trabaho nila. Kapag po sa loob ng isang linggo, halimbawa Monday to Friday pumasok po sila ng eight hours every day, yung Sunday po, babayaran po yan ng employer. Babayaran po ng employer yung 주휴수당. Pero halimbawa, pumasok po siya ng Monday, umabsent po siya ng Tuesday dahil uh, meron po siyang lakad or kaya nagkasakit po siya, umabsent siya ng Tuesday, pero pumasok po siya ng Wednesday, Thursday, Friday. So meron siyang isang absent. Sa case na po na yan, hindi po bayad yung Sunday kasi hindi niya nabuo yung isang linggo. Pero halimbawa, pumasok po siya ng Monday dahil uh, pagkatapos ng trabaho niya ng Monday, nung hapon, nag-inuman sila, masama yung pakiramdam niya, pumasok po siya ng Tuesday. Kaya lang pagdating niya sa company, hindi niya po talaga kaya, masama yung pakiramdam niya.
Isang oras lang po siya nagtrabaho ng Tuesday. Tapos pumasok siya ng Wednesday, Thursday, Friday ng eight hours. So, Tuesday, isang oras lang siya pumasok. Ang question, makakatanggap pa o kailangan bang tanggalin ng employer yung kanyang uh, 주휴수당 or yung Sunday niya? Ang sagot po dyan, hindi. Kailangan bayad pa rin ng employer mo yung eight hours mo dahil pumasok ka ng Tuesday ng one hour. Kahit po thirty minutes ka lang pumasok sa Tuesday, bayad po ng employer yung Sunday. Hindi po dapat tanggalin niya ng employer. So ano po yung pinaka-point natin dito? Halimbawa po na a-absent kayo sa, sa company, make it sure na pumasok muna po kayo. Pagkapasok nyo, tsaka kayo mag-out para uh, hindi po matanggal yung Sunday. So yan po yung rule sa mga forty hours a week contract ng mga empleyado po natin. So sana may napulot po kayong aral sa video natin today. So, make it sure na binabayaran ng employer ninyo yung inyong 주휴수당 or yung Sunday kahit hindi po kayo pumasok. Annyeong!